Yes, mother.
Mama, masakit ang tiyan ko, ma.
Oy. Baka hindi ka lang natunawan.
Dito.
Mamaya na. Tayo ka lang muna. Ang dami mo kasing kinain.
Masakit.
Sige.
Ano, kalahati.
Kalahati ng tiyan?
Sakit, ma.
<laughs> Baka matatanggal na yung kalahati ng tiyan mo na.
Wala sakit, ma.
Oo. Wait lang. Omega. Ini-spray lang. Ay! Nahulog. Hindi na, ganito yan, oh. Spray lang. Oh. Haplag mo na. Ay, Diyos ko, huwag ka magborles. Bawal magborles.
Saan masakit?
Walang magboborles.
Dito? Kalahati?
<laughs> Tinaas na yung damit. Ah, naka-spray ka na ba? <laughs> Hala, bawal yan. Nakataas na yung damit niya sa baba. Hinaplos na buong tiyan.
Salamat.
Alright.
Mama, ang daming labahan na naman.
Matatapos na. Nalaglag yung takip na. Okay na? Mag-sleep ka na? Sleep ka na, sleep.
Opo.
Okay. Very good.
Tulog ako, ma.
Saan masakit dito?
Ay, Diyos ko, <laughs> may pakita.